Nara si Angelo og si Amihan. Unsay man gipanihapon, Angelo?
Saging.
Saging na
Garnaba.
karnaba?
Oh.
Daghan mog saging.
Dili. Dili.
As kamay ra inyong saging.
Kamay. Oh.
Mao ra inyong gikaon panihapon.
Oh.
Saging karnaba.
Oh.
Wala mo nagkanon.
Wala.
At sa inyong sud-an ay giunsa ra ninyo?
Wala.
Gitusno sa unsa?
One. Suka.
Suka og asin.
Oh.
Ah, may kay tomorrow to inyong panihapon.
Oh.
Nya wala pa mo namahaw no.
Wala.
Kaluoy ninyo eh. Nya ang inyuhang kuan, giunsa pagluto inyong saging?
Kuan. Di kuan ra. Dili. Dili to.
Gilungag.
Oh. Gilungag.
Hmm. Kinsa naglungag, imong lola?
Oh.
Ikaw, Amihan, asa di imong mama?
Matay na.
Ay, matay na di imong mama.
Oh.
Imong papa?
Dito sa Tipulo.
Pero wala nagahatag.
Ha?
Wala nagahatag og kwarta sa inyo.
Wala.
Tuoy ani eh. Mao ni si Amihan og si Angelo. Dili man na sila mag-igsuon. Mag-unsa mo mag-igagaw?
Oh. Agaw.
Mm. Unsa kang grade, Amihan?
Grade two.
Ikaw, Angelo?
Grade five.
Grade five na ka.
Oh.
Mao ni sila ang kuan, ang bata dinhi sa bukid. Luoy kay sila ay lahang panihapon kay saging lang, saging nga kardama gilungag. Wala sila nagkuan, wala wala mo'y sud-an no.
Wala.
Hmm. Nakakaon na kag hotdog, Angelo, no?
Wala.
Wala pa. Ikaw, Amihan, nakakaon na ka ba? Kato nagluto ko dinhi, to nag ipanghatag nako sa inyo no.
Oh.
Nakakaon na ni si Amihan, si Angelo lang ang wala. Wala sila kaluoy dinhi sa bukid. Mga bata diri, mga bata man ni dinhi sa bukid.